Ah, oh, may ritika tutubo tayo may oh. Merienda kayo. Ayan, oh. Dapat iti cellphone na, eh. Yan na, cellphone mo? iPhone? iPhone. Opo, po nagpintas. iPhone, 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 iPhone <laughs> opo. iPhone, oh, ay, iPhone, opo. nag nagkano kayo? Nagkano kayo? Ay, tata. Ta Hillside? Hmm, nagkapon nyo nga, eh. Ay, ay nadali cellphone mo oh kita nyo, dapat cellphone na. Oh, dada pa rin dyan. Tika-dada tayo oh. nyo. O. Oh. Nag-upon nyo natang mo. Ayon, ata. Sabungan, ay. Ayon, ta. Kaya ata. Sa bunga na eh. Kanyang ori dyan. Kanyang taman. natang mo. Kanyang agad na. Ngamakan. Ay, pangal daw yung da, ata. Dyan, ori ata. Pangal daw yun. Pangal daw mo. Daga hmm. ano kayo ngay. ay. na Mm, nakabotas naka pa eh. Oh. <laughs> aw, tila ko yung uh, ubog. <laughs> <laughs> ay tatay. Anya ti ko ay pang ubog. Awan ubogan. Ya patat nga ya awan ti ubogan. Oh, kita yan naka cellphone da pay no sino mo yet iti maki text mate. Ya naga mo naga mo. Oh, Adonis, adda iti cellphone na. Oh. Oh, kita nya mait. Oh. Begitu iti katutubo nga nagagaget ay ami. Oh. Tapi tani oh. Ning close da jai Na close. Oh, awal iti mamam. Sigad da mamam. Maki mama ta mangarod. Oh, Ada je bua. tak ko mangarod tatay ti kuati naganan. Ha? Ay, muskada, um, ay, ay, ay. Ah. Ay mongos kada, awang bombard. Ay jay. Ah, daytoy iti guapo, daytoy iti boss da. Daytoy iti boss iti nagmamamanga dua kami. O, daytoy iti batikan nagmamama agmamama. No, nang tinang sorsoro kanya nga nagmama. Nagwapo, parehas kami nga iti bigote na, inya yeah, barbas na. Ngam hang kami magbabae at ibagada kanu barbasan kin bigote ka uh, babae raw. Ang kami magbabae. Okay, oh, hindi ta na yo. Yung... Kasi ada mo ti ay mentakin tan ti barbas mo. O tibarbas mo. dapat bi bigote. Pati dugam ta kukoy ta kukoy ta no kanya ta chicks. Sige kan tan. Ay amon bigote na nga kalid na. Oh, da kalid na ne. Nagwapo ta kalid na ba? Oh. Dito ay dagiti katutubo tayo ang mga nagagagot. Daw pa yung oh, cellphone okay. dan eh. Kaya daw yung cellphone mo mat, ang dadaal cellphone mo. Yung dadaal na. Ha? Ayan, nangagopin o. Para